At ngayong araw naman, mga kabilas, ay dumayo si Miss Mindorenya dito sa aming treehouse habang kami kumakanta. Habang nagbabalak kami manguha ng bayuko, yan dyan sa baba ng aming treehouse, si Miss Mindorenya daw ay balak din sumama. Ang sabi ko nga sa kanya ay dadalhan na lang at napakaraming lipat, napakatarik ng daan. At sa part na ito ay pababa na kami, sakto naman nadulas pa ang aking bilas, sinabi sa iyo madulas dyan. At si Miss Mindorenya hindi talaga papapigil, sasama pa rin. At sa nga pala, mga kabilas, kamusta kayong lahat? Salamat po sa iyong panunood. At ito, mga kabilas, malapit na kami sa spot na aming pangunguhaan. Medyo madamo ya at napakaraming ahas pa. Ang pinipili nga, mga kabilas, ng mga bayuko na tirhan ay yung mga malalamig na lugar at mga sagingan. At sa part na ito, mga kabilas, pagbuklat namin ng lahing ay talaga nakatumpok sila. Ganyan po pala, mga kabilas, pag nagsasama-sama ang mga bayuko. Ganito po pala maghanap ng mga bayuko. Pag nakahanap kayo ng isa ay talaga makakarami agad kayo. Hindi sila naghihiwa-hiwalay. At kung may mga bayuko din sa ilalim ng mga sagingan ay meron din gumagapang sa mga puno. At habang naghahanap nga kami ni Bilas dyan ay sakto nakahanap rin kami na nakagapang sa puno. At ganito talaga sila, mga kabilas, laging sama-sama para bang may tali, hindi sila naghiwa-hiwalay. At ganito pala, mga kabilas, ang itsura nila pag nakadikit sa puno. At syempre kung sa dagat ay may giant talaba, dito sa bundok ay may giant suso. Anong tawag sa inyo nito, mga kabilas? Pa-comment naman po. Ang tawag dito sa amin, mga kabilas, ay bayuko, para baga silang pusikit na paikot. At sa tinagal-tagal namin paghahanap, mga kabilas, ay nakarami-rami na rin kami. Isa-isa na nga namin dinampot yan, mga kabilas, dahil kami ginugutom na para makapag-food trip na din. At habang papaalis na kami ni Kabilas ay sakto may nakita pa kami sa ilalim at nakadikit sa saging. Siguro na-kick out sa bahay ni Kuya. At siguro, mga kabilas, sapat na ito para sa ating puputripin kaya kami nagkayayaan na. At habang naglalakad nga kami, si Miss Mindorenya nakapansin pa ng isa na nasa ibabaw ng puno. Ayun oh, tinuro pa niya, nag-iisa-isa. Siguro ito, mga kabilas, ay brinik ng girlfriend niya kaya gusto magpakita sa amin at may food trip na din. Meron nga rin pala kami, mga kabilas, nakita diyang malaki at maliit. Ganyan pala ang itsura niya, yung parang paikot-ikot, mga kabilas, parang buwan. Asa nga pala, mga kabilas, itong bayuko ay doon sa munting kubo namin lulutuin. At ito nga pala, mga kabilas, ang wag na wag niyong kakalimutan, ang dahon ng guyabano. Yan ang pantatanggal natin ng lansa niyan. At sa part na ito, ipababa na kami, doon kami magluluto sa aming munting kubo dahil may naghihintay din sa amin doon. At shoutout nga po pala sa lahat ng aming mga followers dyan tsaka mga top fan. Hindi namin kayo maiisa-isa dahil napakarami ninyo. Nang makarating nga kami, mga kabilas, sa aming kubo, agad kami nag-prepare para makapagluto na. Hindi na nga nakapaghintay ang aking bilas, agad itong nilinisan. Ayan, nililinisan ang aking bilas. Napakasipag mo naman. Ang proseso nga pala, mga kabilas, ng pagluluto nito ay atin munang pakukuluan para mabilis natin makuha ang kanyang laman. At sa pagkakataong ito, mga kabilas, ay ipakikilala ko muna sa inyo ang aking mga kasama dito.
Shoutout po kay Miss Mindorenya. At shoutout din po kay Senon Vlog at syempre kay Kapareha Sisters Vlog. Pasupport po ng kanyang page. Malaking tulong na po yun para sa kanya. At ito nga pala mga kabilas ay pakukuluan lang natin habang si Miss Mindorenya ay sinusulong ang gatong. Ayan mga kabilas. At pagbuklas ni Bilas talagang kulong-kulo na, pwede na siyang ahunit at tanggalin sa bahayan. At pagkatapos nga lumamig mga kabilas, ito'y tatanggalin natin sa kanyang mga bahayan isa-isa. At ito nga pala mga kabilas, pinagtulungan agad namin tanggalin para mabilis tayo makapagmukbang. At habang nagtatanggal lang nga kami mga kabilas, si Bilas ay takam na takam na at gusto agad kainin kahit hilaw pa. Ang sabi ko nga kay Bilas ay pwede pwede naman, huwag kang narireklamo lang sa akin ng masakit ang tiyan. At pagkatapos niyan mga kabilas, si Kapareha naman na nagtanggal, napakagaling naman niya, maalam na rin. At syempre mga kabilas, ganito pala ang tinatanggal dyan. Yung mga buntot nga pala mga kabilas ang dapat natin tanggalin dyan dahil nandun yung kanyang mga kinain. At ito nga pala mga kabilas sa mga shell ang ating tinanggal, napakagandang itsura pag walang laman. At sa inyo bang lugar mga kabilas ay meron din ito? Pa-comment naman para malaman namin. Ganito pala mga kabilas, kaya kami kumuha ng dahon ng guyabano. Yan ang panglalamas natin diyan. At pagkatapos nga natin lamasin mga kabilas, agad natin itong gagayatin na maliliit. Ang gagawin nga pala namin luto mga kabilas dito ay papitik. Sa inyo ba mga kabilas, ano masarap na luto dito? At habang nagagayat nga kami ni Kabilas, si Kapareha ay gusto rin tumesting. Siya nga po pala mga kabilas ay nagbablog din, Kapareha Sisters Vlog. Pasupport po ng kanyang page. At sa part na ito mga kabilas, nag-umpisa na tayo magluto. Nilagay na natin lahat ng samya dyan. Tapos lalagay na natin ang bayuko. At pagkatapos niyan mga kabilas ay lalagyan na agad natin ng mga samya kasama ang toyo at paminta. At habang nagbo-voice over nga ako mga kabilas ay napapansin yung maraming bata na naglalaro. Pasensya na kayo mga kabilas dahil napakarami namin bisita dito. At syempre mga kabilas, ito ang hindi mawawala, ang gata, yan ang pampalapot dyan. At pagkatapos niyan mga kabilas, ito ang hinding hindi mawawala, ang tikim ng aking bilas.
Oh, kapalaway na agad eh.
Siyempre naman. At syempre pagkatapos na pagkatapos magluto ay ito ang kakantungan niyan mga kabilas, kain na na. At hinding hindi mawawala mga kabilas ang pagpapasalamat natin dyan sa itaas para sa ating mga pagkain sa araw-araw. At syempre bago matapos ang video na ito mga kabilas, nais ko lang pasalamatan lahat ng mga followers namin dyan at sa lahat na nag-share ng aming video. Ingat po kayo palagi. Kain tayo mga kabilas. At syempre mga kabilas, hindi namin ito mauubos kaya kami nagyaya na rin. Dahil nga alam namin mga kabilas na ang mga nanunuod ay takam na takam na rin. Kaya ito ay papakain na natin sa kanila. Let's go, tara! At habang nagkakainan nga kami mga kabilas dyan ay babatiin ko lahat ng mga tatay dyan. Happy Father's Day po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi sa lahat ng trabaho ninyo. At yun, syempre, huwag nyo kalimutan mag-share. Hanggang sa muli. Bye-bye. I love you. Ingat kayo palagi.